Mga katropa, welcome back sa ating channel. Ngayon magtuturo po ako sa inyo, mga katropa, kung paano i-unlock ang inyong Facebook profile, mga katropa. So ang tanong at kasagutan, mga katropa, bakit i-unlock natin, mga katropa? Dahil hindi nyo gusto nga ma-stalk kayo sa inyong friends sa Facebook, i-lock ang inyong Facebook profile, mga katropa. So sundan mo lang ito, mga katropa. So dito na po kayo sa inyong Facebook profile, mga katropa. So i-click lang nyo ang burger icon sa itaas, mga katropa. Pagkatapos, mga katropa, i-click nyo itong gear icon, mga katropa. Ito siya, click niyo. Pagkatapos, i-tap niyo itong profile lock. Ito siya, i-click niyo. Pagkatapos, i-click niyo itong lock profile. Yan lang ang pinakasimpleng tutorial, mga katropa. Pagkatapos, mga katropa, i-click yung OK, mga katropa. So nandito na. So may lock na ang inyong Facebook profile.